Hi! Magandang umaga po sa inyo mga kababayan. Napapanahon po tayo ngayon na harapin na ito ay moral responsibility natin sa ating pagkatao at ating kausapin ang ating mga kababayan na huwag iboto, hindi dapat maging pangulo ang isang tulad ni Mister Duterte. Bakit? Kasi tuloy-tuloy ho ang pagyayabang at uh, pagsasabi ni Mister Duterte na pag siya naging pangulo, pagpapatuloy niya ang pagpatay sa mga napapagbintangan niyang may ginawang kasalanan na paglabag sa, sa batas, at ang napapatay niya, bata, magkakapatid na apat, at uh, yun ho eh, uh, mga bagay-bagay na hindi ho niya itinatanggi. Siya nga ho ang namumuno ng death squad dun ho sa Davao. Hindi ho dapat mapunta sa yugto ng magsisisi ang sino mang boboto. Ang dapat nga mangyari ay pagmamalaki ang kanyang ibinoto. Pero kay Duterte, kapag nangyari sa inyo yung ginawa niya sa Davao na pagpatay ng mga bata, mahihirap, ha, mga mangmang, ha, batay lamang sa kanyang suspetsang may ginawang uh, mali, lumabag sa batas, saka ka pang magsisisi kapag ginawa sa iyo yan at pinatay ang iyong mahal sa buhay. Mga kababayan, tutulan po natin to. Hindi ho dapat manaig ito. Tayo ho ay nanlaban sa martial law, ay itong sinasabi po ni Mister Duterte, masahol pa sa martial law.